I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Iba talaga ang bawat manok ng ating mga bablis na kung saan isa-isa na ngang nagsibatian sa kaarawan ni Belle ang Team Pangilinan na talagang umani nga ito ng maraming komento. Lalong-lalo pa nga at itong si Tito A ay meron nga special message para sa ating Belle. At talaga namang itong ating Donny ay hindi nga nagpahuli at talaga namang nagpost nga rin ng ten na larawan nila together ng ating Belle Mariano. At dahil nga rin dyan ay talaga namang nagkomento nga agad itong si Ate Ella na ayon nga sa kanya, happy happy birthday at Belle Mariano with red heart, na talaga namang sobrang dami nga mga bula ang nag-replies dito dahil nga sa bawat larawan na pinopost ng ating Donny at Belle sa kanilang mga social media account ay talagang nakasuporta nga itong si Ate Ella at si Hannah Pangilinan at ganoon na nga rin ang parents ng ating couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Tingin ko malapit na tayo sa exciting part dahil ito na nga rin ang caption sa post ni Kuya R J na pinsan nga ni Donny Pangilinan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.